Guys, good morning guys. Ah, meron na namang isang natagpuang ano dito, nakalutang na tao na nakadapa. Dito sa Pasig River, wala na itong buhay. Lumubo na. Nakakatakot naman lapitan, kaya yan. Parang ayaw ko tumuloy guys. Ayan guys. Lumubo na nga guys, oh. Ayan siya guys. Ayan oh. Kawawa naman. Sino kayang kamag-anak nito? Sino may mga kamag-anak dyan na uh, may nawawalang kamag-anak? Nakakulay pula. Hindi natin matukoy kung babae ito o lalaki. Nakakulay pula ng damit. Saka hindi natin malaman kung naka-short ba ito ng short ba ito o pantalon. Kulay gray. Ah, dito lang to guys sa ano, Pasig River. Tinatawagan ma'am, tinatawagan. Wala pa, wala pa. Tinatawagan pa. Tao. Lumubo na. Ah, tawag na lang namin. Sige po. Ayun, may tao sa taas. Si ma'am. Dito lang to sa ano, ah, tulay ng Makati Pasig sa C five. Ito yung bangkay oh. Ayan, lumulubo. Sana ah, makuha na agad to para hindi mangangamoy dito. Ah, ito'y tinatawag na namin, kinukontak na namin sa kinauukulan para may report. Saka makuha na rin sana ito. Kasi delikado ito pagka nangamoy, makakasakit tayo dito. Kaya guys, ayan. Grabe. Hindi natin alam kung bakit nandito to. O, ayan oh. Grabe. Nakakatakot naman lapitan. Ayan oh. Ayan oh. Gusto kong lapitan guys, pero natatakot ako. Saka baka pa na yan. Kasi lumulubo na, baka may amoy na yan eh oh. Ayan, dito lang yan sa ilalim ng ano, ah, Pasig River, sa may ilalim ng tulay ng ah, Pasig Makati sa may C five. Ayan. So sa mga kamag-anak na nawawalan dyan, na may nawawalang kamag-anak, Ah, meron ditong naka ano, nakalutang na nakadapa, ano, nakataob siya. Kaya hindi natin matukoy kung lalaki o babae. So guys, yun lang. Sana makuha na ito mamaya. And guys, dito lang yan oh, sa C five Bagong Ilog Bridge. Ah, ito yung tulay na nagdudugtong ng ah, Bagong Ilog Pasig at saka itong Buting Makati. Ah, dito lang yan sa ilalim ng tulay. Ayan oh. Ayan. Ah, hinintay na lang natin yung ano guys, yung ah, barangay. Tapos yung barangay na ang tatawag ng ano, ah, kukuha nito. So guys, abangan natin kung. So ayun guys, andun na. May ano na, may mga barangay na pumunta. So hindi pa ginalaw, siguro kailangan ng suko. Baka yun ang kukuha dyan. Para ma ma-preserve yung mga pwedeng makuha na nilang ebidensya kung anong dahilan, kung bakit ah, yan ay ah, bakit nandyan yan at nag, ano, nakalutang sa tubig. So mga kamag-anak na may nawalan dyan, ah, paki-ano nyo na lang siguro sa Barangay Bagong Ilog, ay pagtanong nyo na lang doon kasi ito'y ah, nasasakupan po ng ah, Bagong Ilog. So yun lang guys. Ah, sana makatulong kahit papaano sa mga nawawalan ng kamag-anak.